Yung what's up guys, dito na tayo sa spot. Yan. Yung kasama natin si Jericho. Yan. Tapos ako, si Kim, and you're watching Kim's Adventure. Yun. Gagawin natin ngayon, obvious, yan o. May pana ako, yan. May nakita na, actually, tetestingin ko lang muna sana. Ta, sisilip-silip lang muna ako para pag wala dito, punta kami sa taas. Kaso pagbaba kong ganyan, may nakita ko agad na isang malaking karpa. Yung pinakuha ko na tong camera. Let's go. Sana makahuli. Yeah, bakal ako. Siya, siya. Didigos?
Laki! Uy! <laughs> Napabulan ko lang. Tutukbo yata. Laki. Camera, camera. Ah, laki! Laki boy! Uy, ang laki.
Dalag.
Uy! Solid! Uy!
<laughs>
Ah,
Ito, ito, ko.
Tiga.
Kaya
Solve na, solve na mga idol. Uy! Paldo, paldo. Laki oh. Kita niyo yan mga idol. Ah! Saksak mo, saksak mo.
Kalo julo na.
Eh, lukatan, lukatan natin. Solve na ang punta natin po. Kararating lang, halos kararating lang namin, di ba? Wala pang ten minutes, thirty minutes, wala pa.
Hmm.
Laki oh. Uy, solid. Soliders. Pare, pare. Paldo. May nakita ko karpa kanina, laki. As in. Yes, sir. Laki oh. Lukatan na rin po. Ibabang.
Padabot na ito eh. On.
Lukatan, isara mo.
Ay, galot naman eh. <laughs>
Laki boy!
Ay guys.
Katang boy! <laughs> Kita, kita. Kita, kita, ko, itali ko. Solid. Solid, solid.
May pang-ihaw na naman.
May pang-ihaw na, boy. Solid na to. Laki oh. Pinakamatak lang, pinano ko lang, pina, nakita niya.
Oh.
Tapos, paalisan. Pina, pinalpalaranak lang, gimuyo.
<laughs> Tubig ko pa eh.
Nice one.
Oh, laki na naman. Pot. Pot. Ooh. Laki. Uy, solid. Wow. Na ano siya, oh, nahilo siya, oh. Ulo, ganda ng pagkakatama. You know. Wow. Wow na wow, bro. Uy. Yan oh, solid oh. Laki. Pot, tatas ka duman, pot. Yung nga to ka dumalan. Nice, nice. Laki oh. Wen, yung nga to. May napakita ko pang karpa kanina eh. Ang hinahanap ko yung karpa. Ang napakita ito. Solid oh. Laki niya. Solid. Laki. Ganda ng tama oh. Dito. Nice one, two, zero. Ito nakuha. Diyan ka, taka, taka.
Naulo ah.
Baka pagkat tama na, naginayad. Sidig mo. Shoot mo kayo. Ayan. Ning, kaya.
Yeah.
Kaya bagay nakashoot. Ning.
Sige.
Naka-video to, naka-video. Wow, solid boss. Dalawa pa lang. Solid na.
Nasawa siguro natin ah.
Hindi ako na ako yun. <laughs> Saya, saya.
Hindi nagsubli karpa.
Ada, ada pa yung karpat to eh. Pero batit aja tinakinak to.
It's was it.
Hmm.
Uy, oh. Solid. Oh. <laughs> Solid ba? Solid.
Solid, solid.
Kasakmo ka. Uy. Abang ka lang doon.
Ay, naman.
Jay, gaano ta?
Yay!
Eh.
Hmm?
Palina ang kala, Brad.
Eh, ito na yun. Oh, shout out. Siya yung kangkal, taga San Manuel. Yan na mo, yan na mo.
Mark Juben ang kal.
Mark.
Juben.
Magyobe.
Mark Juben, yan kal.
Cholo.
Oh, taga San Manuel. Siya, yan na mo.
San Manuel.
Richard.
Ne, di ka magagdag sa oh. Pa-switch ka nga, pa-switch.
Amo.
Ah, sige, yan na mo.
Yan ay.
Uy, shout out dito sa ano, sa Subol.
Guwapo kan.
Subol ato niya.
Opo.
Subol.
Kan.
Hmm.
Subol, napakaraming isda.
Yan oh, dito kami spot.
Dulo mag-ari, dulo atin na subol dulo.
Ang lalaki.